Si Alyssa Valdez ay isang kilalang manlalaro ng volleyball sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong ika-17 ng Hunyo, 1993 sa San Juan, Metro Manila at lumaki sa isang pamilyang mahilig sa sports.
Alyssa. And Creamline has done it!
Bilang isang bata, mahilig si Alyssa sa basketball at track and field. Ngunit nang sumapit siya sa high school, napansin siya ng coach ng volleyball at sinabihan siya na subukan ang larong ito. Dahil sa kanyang kakayahan sa paglalaro, naging bentahe niya ang kanyang bilis at ang kanyang katangian bilang isang matangkad na manlalaro. Biography Summary of Alyssa Valdez. Born, June 29, 1993, age 30 years, San Juan, Philippines. Height, 1.75 metro. Parents, Ruel Valdez, Pablita Caymo. Siblings, Kim Paulo Valdez, Kian Bernan Valdez, Nicko Lorenzo Valdez. Weight, 50 kilo. College University, Ateneo de Manila University. Current club, Creamline Cool Smashers. Matapos ng high school sa University of Santo Tomas, UST, sa taong 2010, naglaro siya para sa koponan ng ES2 sa VV Volleyball. Sa loob ng 4 na taon, nagpakita siya ng kahusayan sa larangan ng volleyball at naging isa sa pinakamahusay na manlalaro sa VV. Naging Most Valuable Player, D, siya sa VV Volleyball dalawang beses, noong 2013 at 2014 na. Pagkatapos ng EV, sumali si Alyssa sa koponan ng Ateneo Lady Eagles sa Shakey's V-League, kung saan nanalo sila ng tatlong sunod-sunod na kampyonato. Sa kanyang huling taon sa V-League, noong 2015, naging ihi siya at pinangunahan niya ang Ateneo sa kanilang unang kampyonato sa VV Volleyball. Pagkatapos ng AVs, naglaro si Alyssa para sa BaliPure Purest Water Defenders sa Premier Volleyball League, VV, kung saan naging bentahe niya ang kanyang kasanayan sa paglalaro. Sa kasalukuyan, siya ay isang aktibong manlalaro ng Creamline Cool Smashers sa SEA, at naging kahanga-hanga ang kanyang pagkakatawag sa koponan ng bansa sa FIVB Volleyball Women's World Championship noong 2018. Bukod sa kanyang tagumpay sa larangan ng volleyball, nakamit din ni Alyssa ang kanyang Bachelor of Arts degree sa Communications Arts sa UST at ginamit niya ang kanyang pagkakataong maging isang inspirasyon sa mga kabataan na mayroong pangarap na kaya nilang abutin kung mananatiling masipag at dedikado sa kanilang mga pangarap. Ano ang mga nagawa ni Alyssa Valdez sa Pilipinas? Alyssa Valdez ay isang kilalang volleyball sa Pilipinas. Ilan sa kanyang mga nagawa ay ang mga sumusunod. Isa, naglaro siya sa VVS, University Athletic Association of the Philippines, para sa Ateneo de Manila University mula 2013 Hanggang 2015, kung saan nakuha niya ang dalawang Most Valuable Player awards at nagdala ng dalawang championship titles sa kanilang paaralan. Dalawa, kasalukuyang kapitan ng Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League, PL, at naging bahagi ng team na nagwagi ng anim na PL Championships. Tatlo, kinatawan niya ang bansa sa iba't ibang volleyball competitions, kabilang na ang Southeast Asian Games, Asian Women's Club Volleyball Championship, at Five World Club Championship. Naging bahagi siya ng Philippine National Volleyball Team, kung saan siya ay naglaro bilang isang open hitter. 5. Sa kanyang propesyonal na karera sa volleyball, siya ay nanalo ng maraming awards at nagdala ng karangalan sa bansa sa larangan ng sports. 6. Nagiging inspirasyon siya sa maraming kabataan at aspiring athletes sa buong bansa dahil sa kanyang dedikasyon sa kanyang sport, disiplina, at pagiging modelo ng sportsmanship. Ano ang aral sa buhay ni Alyssa Valdez? Si Alyssa Valdez ay isang sikat na manlalaro ng volleyball sa Pilipinas. Sa kanyang buhay at karera sa volleyball, mayroong ilang mahahalagang aral na maaring matutunan. Una, kailangan ng determinasyon at sipag upang makamit ang tagumpay. Hindi nagiging magaling si Alyssa sa isang iglap lamang, kundi sa pamamagitan ng matagal na pagsasanay at pagpupursige. Pangalawa, kailangan ng disiplina sa sarili. Sa kanyang karera sa volleyball, kinailangan ni Alyssa ng disiplina sa kanyang pagkain, oras ng pagtulog, at pag-aaral ng game film para mas mapagbuti ang kanyang mga laro. Pangatlo, kailangan ng teamwork. Hindi lamang ang galing ng isang individual ang makakapagpanalo sa isang team, kundi ang pakikipagtulungan ng bawat isa. Sa kanyang paglalaro para sa kanyang mga teams, nagpakita si Alyssa ng pagsuporta sa kanyang mga teammates at pagtitiwala sa kanila upang magtagumpay. Sa pangkalahatan, si Alyssa ay nagpakita ng dedikasyon sa kanyang craft, disiplina sa sarili, at teamwork sa kanyang buhay at karera sa volleyball. Ang mga ito ay mga mahahalagang aral na maaari ring magamit sa iba pang mga aspeto ng buhay.